Good morning guys! So for today is magluluto-lutuan ulit tayo ng sopas. So kasi dito sa Guernsey, ah, tapos na yung summer and autumn na and medyo malamig na. So naisip ko parang ang sarap magluto ng sopas ngayon. So yun po yung lulutuin ko. So simulan na po natin.
Na natin ang pagluluto, yung kaldero lagyan lang ng mantika. Tapos ilagay na rin natin yung butter. I-mix lang natin, tapos pwede na nating ilagay yung bawang at saka sibuyas. Yes, sabay ko na siyang nilalagay. Igigisa lang yan hanggang sa lumabas na yung aroma niya. Kapag okay na, pwede na nating ilagay yung lara or bell pepper. Tapos, isunod na rin natin yung mga hiniwa-hiwa nating carrots. And then, halo-halo lang. After a while, pwede na natin siyang lagyan ng pampalasa. So, nilalagyan ko siya ng fish sauce. Mga dalawang kutsara siguro yan. And then, sinunod ko na yung paminta. Tapos, halo-halo lang ulit. Pagkatapos haluin, pwede na nating ilagay ngayon yung ating macaroni na pasta. Yes, sinasama ko po siya sa gisa. So ayan, halo-halo lang po. After a while, pwede na nating ilagay yung chicken broth. By the way guys, naglaga nga pala ako ng chicken breast tapos nilagyan ko siya ng paminta at asin. So yung pinagkuluan nun, yun yung chicken broth na ginagamit ko. Tapos ayan, nilagyan ko na siya ng hot water. And then, sinunod ko na yung chicken cubes. Dalawa pala yung nilagay ko, kaya lang isa lang yung na-videohan ko. So hayaan lang natin siyang maluto, lalo na yung carrots at saka pasta. Tapos naglaga nga rin pala ako ng itlog kasi masarap ang sopas kapag may kasamang itlog, di ba? Ayan, nung kumukulo na siya, nilagay ko na tong nilagang manok. Breast part po yan, tapos hiniwa-hiwa ko ng maliliit. And then as usual, halo lang ulit. And then kapag kumukulo na siya, pwede na nating ilagay yung evaporated milk. Tapos yung panghuli ay itong cabbage. Ayan. Actually mukhang naparami yung ingredients ko. Tapos kakaunti na yata yung sabaw. <laughs> Tapos ayan, halo-halo lang hanggang sa maluto yung cabbage. At syempre, ang laging bilin ng mga HubbyBees, always titikman ang lasa bago siya iserve para malaman kung kailangan pang i-adjust. So, kita nyo naman sa expression ko, masarap siya. Syempre, luto ko. So, ayan na po yung ating sopas and pwede na siyang iserve.
Ayan guys, so nakapagluto na tayo ng sopas. Parang naparami yung sahog natin <laughs> and kakaunti yung sabaw. Pero anyway, ito na po yung itsura niya. And kainan na po! So guys, kainan na tayo. So magdi-dinner na ako and ito yung dinner ko. So sopas lang. So pang breakfast siya pero dito ginawa ko siyang dinner. Kasi nga hindi na ako kumakain ng breakfast. Mm.
Ang sarap. Alam mo, alam nyo, yung masarap nito talaga magluto yung nanay ko. Si Mama, si Queen Bee. Kasi, naalala ko, tuwing New Year, lagi siyang nagluluto ng sopas, parang appetizer namin. So, kaya medyo namimiss ko tuloy. So, <laughs> yung sopas na to, nakakatanggal ng, ng lamig dito sa Guernsey, pero nakakadagdag siya ng homesickness. So, ayun, mm, nag-emote. <laughs> Pero, seryoso, masarap siya. And mas masarap to kung siguro merong celery at saka mga ham at hotdog. Kaya lang, wala kasi ako dito, hindi ako nakabili. So, syempre, sinasabayan ko tong pagkain ko ng HubbyBees Collagen. So, hindi to mawawala tuwing kumakain ako dito ng dinner. And ngayon, itong melon cucumber yung bago kong favorite. Actually, tie siya ng calamansi green tea. Calamansi green tea talaga yung favorite ko. Pero itong uh, melon, parang sumasarap na siya sa akin. So, silang dalawa na tie na sa akin. Um, so, ayun po, new favorite ko, melon. Kung gusto po ninyo, check nyo po yung comment. So, nandun po yung link kung saan kayo makakabili. So, maraming maraming salamat po sa pagsubaybay nyo sa akin at sa pagsama sa akin sa journey ko dito sa Guernsey and sa walang um, sawang pag, uh, pag-subscribe, pag-follow, pag-like, pag-engage po sa akin. Maraming maraming salamat po. Nakakawala po siya ng lungkot sa akin, lalo na po pag nababasa ko yung mga magaganda po ninyong comments. So, thank you po and see you po ulit sa next vlog. Bye-bye!